Mama, magbe-birthday ka na, di ba? Bibigyan kita ng card. Ito card niya, oh. <laughs> Yo, Bob. Ayun, no. Tapos ito kay Ispong. Si mahilig sa candy. Ito tulog lang. Ang galing. Ayan. Nakabili kami ng ano. Ganito. Tablecloth. Ito. Ganyan, ayun, sale yata. Ayun, sale nga. Ayun, sale. £3 lang. Bili namin para sa bahay. Para matino naman yung ano namin. Lamesa namin. Ang gulo-gulo palagi. Tsaka bumili rin ng ano si Isa. Towel, ayun o ganun. Para kay Pongsi. Kasi kahit malamig, pinagpapawisan. Tropa niya, ano, nung ate ni Lane, si Lorraine. So, ayan. Pauwi na kami. Totoo na to. Napadaan-daan pa kami sa mga ano, shop.
Di pa. Meron pa isa.
Nagugutom na ako po.
Saglit lang. Kasi kailangan ng damit na ito. Ano, lamigin na lang.
Sige.
Yan, pakita mo sa video yung ganyan.
<laughs>
Unahin mo yung gutom mo.
Siyempre, paano ako magtatrabaho para sa inyo kung gutom ako?
Tagal pa yun, Choy. Tsaka ka na kumain. <laughs> Kinabukasan na yung pasok mo.
Lamig. Kala ko uuwi na kami. May isang charity shop pa pala. Pero dito naman na yun, ano na yun, on the way lang sa bahay. On the way ba tawag doon? Diba? Pag ganun lang.
On the side.
Dadaanan.
On the side.
On the way. Basta yun, dadaanan papunta sa bahay. Pauwi na yung way namin eh. Ah, lamig. Diyos ko. Sakit sa muka.
May araw.
Dapat sarado na yung pores ko dito kaka sa sobrang lamig eh. Kaso malaki yung mga <laughs> pores ko.
Where's ba yan?
Oh, so ah!
Kala ko dimples.
Pretty! Pretty girl.
<laughs> Tinutok na. Tinutok.
Ay, sakit na ng sikmura ko. <laughs> Ang sakit sa tiyan. Yung gutom. Ganito mag-OFW, tas kasama mo yung pamilya mo. Hindi ka makakakain agad.
Ito yung ano, isa pang charity. Last stop.
Dito na ba kayo?
Oo, hindi na kami papasok. Dito na lang kami, magantay na lang kami dito sa labas. Tingin-tingin ng ano, magagandang sasakyan. Patingin-tingin. Di naman makabili. Ay, ganun ba yung tono nun? Wala siyang nabili, malungkot. <laughs> Pauwi na kami, tunay na to. Tunay. Uwi na. At nagugutom na. Sakit na ng tiyan ko talaga, mahal. Hindi naghahalo na yung ano.
<laughs> Galit.
Yung <laughs> poot. Hindi parang ano. Oh, may jebs. Galing ah. <laughs> Galing ah. Parang ano, nagugutom ako tapos kinakabag pa yung ano.
Parang magkaka-ulcer ka na.
Sikmura ako. Hmm. Ha. <laughs> Ulcer na yung amoy ng hininga.
Ulcer na.
Ay. Lamig. Kaya ganito dito, no? Ang lamig. Walang pera. Lakad-lakad. Mag-homeless tayo dito. Mas tipid siguro. Bawas din yun. 650 kada buwan.
Oo, paano?
Hmm. Eh, sa mga waiting shed na lang tayo matulog.
Ayoko tabingi yung upuan dyan.
<laughs> Yung upuan, hindi maupuan. Ang corny.
Parang sa Maynila, Choy, ganyan yung upuan.
Ganyan ba? Ay.
Nakatabingi para walang humiga, matulog.
<laughs> Walang matulog. Ganda ng ano, panahon, no? Ang liwanag ngayon, no? Walang ano, walang bahid ng dilim. Pero parang basta yung side na utot ako, ah. Sama yan sa vlog.
Kaya
Ay, yan, malapit na kami sa bahay. Sa wakas, makakakain na ako.
nanginginig ka na.
Nanginginig na, oh.
Nanginginig ka na sa gutom.
Ay, sakit ng tiyan ko. Pinatay ko yung ano.
Peter.
Hindi, yung tawag doon. Tawag doon? Rice cooker, pinatay ko. Baka matuyo yung kanin. Yan na, bahay na kami. Kain muna ako, mamaya uli. Babay ka muna. Hindi ka makapagsalita sa gutom, no? Shopping pa sa ukay. See you later.
Sarap ng tulog, no? <clears throat> So, ngayon, pupunta ako sa post office. Kasi may binili kami sa ano eh, Amazon. Ito, pacifier. Tapos ito, turban. <clears throat> Sinabi ko na yata ito kanina. Kasi ito yung paliguan. Eh, ay, ano to yung nilalagay sa ano, sa bathtub ng <laughs> hindi ko mahulog. <laughs> Tawa-tawa ka dyan ha. Nilalagay sa bathtub ng baby para madaling paliguan. Eh, may binigay sa akin si Kuya Mark na katrabaho ko. Yung pinaglumaan ng baby niya. Yun na lang gagamitin ko. Hindi naman pinaglumaan. Dalawa din kasi yung ganun niya. So, kaysa bumili ako, binigyan niya ako. Kaso nga, naka-order na kasi ako. Kaya, i-return ko ngayon sa Amazon. Para bumalik yung pinambili. Magkano rin to. Tsaka ito. Yung turban kasi ang pangit, manipis yung tela. Hindi sobra dito. Papasok ng lamig. Ito naman, hindi na siya pwedeng ibalik. Kaya itong dalawa lang ibabalik ko yan. Dalawang yan. Kaya double check ko muna yung kwan. Ang tawag dito. Yung QR code ba yun? Barcode. Sino yun? Sinend ni Che. Yun. Ito. Bali, dadalhin ko lang to doon. Tapos i-scan nila yung ano na yan. QR code na yan. Okay. Babalik ko na to. Samahan nyo ako, maglakad tayo. Ayan, dito na ako sa labas. Tapon ko muna to. Ito yung basurahan namin, oh. Punong-puno na. Nung ano pa yan, bago magpasko. Hindi ko natapon eh. Nag-iba pala kasi yung ano niya. Schedule lang, dilim. Tunnel. Ayan. Nag-iba pala kasi yung ano, yung schedule ng basura. Every ano kasi kami, every Tuesday yan. Tatlo yung bin namin. Bale may orange. Yung orange dyan yung mga recycle pang ano, mga bote ng plastic, bote ng gatas, ng juice, tapos mga lata, <clears throat> gano'n, mga karton ng juice doon. Tapos yung sa blue naman, mga <clears throat> karton, kunyari karton ng Amazon, karton ng mga brown na karton ba?
Mga ganun. Yun yung mga sa blue, tas sa orange na, ay sa red na, ano ba yan? Mali-mali na ako. Sa black. Mga general waste. So yun, para hindi siya halo-halo. Tas ano yun, palit-palitan sila basta every Tuesday ang schedule namin dito sa street namin. Kaso nga, nag-iba siya nung Pasko. Kasi magsasara. I mean, babakasyon yung mga tao. Kaya nag-iba sila. Kaya pupunta na ako dun sa post office. Oh, hinihingal ako. Malapit na ako sa ano, post office. Ayan o. Yung Spar doon, ang dilim na. Pero actually tignan niyo yung ano, yung kalangitan. Maliwanag, maliwanag, liwanag pa nga yan kasi nung mga nakaraan, parang 3:30 pa lang, grabe na dilim. Talagang ano na, parang gabing-gabi na ngayon. Ito parang palubog pa lang, paggabi pa lang. So, pasok na ako dito sa ano, post office. Ay, sa Spar. Kasi dyan nga yung post office sa loob. Uy, magic. Magic door. Ah, dito yung sa dulo. Ito. Ayan, dito. Dito. Oh, please wait. Palabas na ako. Right. So, ayun. Tapos na yung ano, yung pag-return, ganun lang pala yun. Scan lang nila yung QR code. Tapos, ibibigay mo lang dun. Tapos, mag-i-email na lang daw. Ay, mag-i-email na lang daw na sasabihin na ipadala na yung kwan, yung item. Tapos, papasok na lang sa bangko. Uwi na muna ako. Ay.
So kanina pala ano, hindi ko na nasamahan sila Isa magsundo kay Pongsi kasi may ano ako eh. May inasikaso ako. Kaya silang dalawa na lang yung nagsundo. So bukas naman, hatid na naman, gano'n. Tapos titignan ko kung may mga iba pang gagawin para maisama ko kayo ulit, 'di ba? At yan, dito ko na rin muna tatapusin tong video kasi pauwi na nga ako, edit na ulit to. Yan yung mga nangyari ngayong araw. At bukas, tignan natin kung ano naman yung mga mangyayari. Maraming salamat sa panonood. Sana mag-like and subscribe kayo. Thank you guys!